Kaya sana ho, huwag kayong magsawa sa amin, sa kapapaalala namin. Magbasa tayo ng salita ng Diyos, di ba? Meron nga sa atin sa chat group natin, may bumabati pa ng foreign, di ba? Meron pang hola. Sino ba 'yon? Di ba? Konbanwa, arigato, <laughs> kilala niyo na kung sino yung ano. Pero magandang bagay yun eh, nagpapaalala sa atin. Let's go back to the Word of God. The moment na lumayo tayo dyan, mataas ang chance na lalayo tayo kasi that will remind us kasi ang tao madaling makalimot. Again, basahin natin dito, no? Sa verse 25, ang ganda ho ng instruction kay Ezra nung hari ng Persya. Nagpadala siya ng sulat. Sabi niya kay Ezra sa mga Israelita, at ikaw naman Ezra, gamitin mo ang karunungang ibinigay sa iyo ng iyong Diyos. Maglagay ka ng mga tagapamahala at mga hukom na mangangasiwa sa lahat ng tao sa lalawigan ng kanluran ng Euphrates. Ang ilalagay mo ay ang mga marurunong sa kautusan ng Diyos. Sa hindi naman marurunong, ituro mo sa kanila ang kautusan. Ang ganda ho nito, yung hari na nakakasakop sa kanila, ang instruction, turuan mo sila ng salita ng Diyos, ng kautusan ng Diyos. Kaya napakahalaga ho ang hamon sa atin, ipanalangin ho natin ang ating presidente, ang ating mga leaders. Kapag sila ay sumusuporta at sa salita ng Diyos, mataas ang tsansa na pagpapalain ho ang bansa. Kaya ho sinumpa ang bayan ng Israel nung panahon na yan, nung unang panahon. Kaya sila napalayas, yung mga hari nila na nanguna sa kanila, sila yung unang-unang sumusuway sa utos ng Diyos. Ang hamon ho sa atin ngayon, ipanalangin natin ang ating presidente. Actually, I am impressed sa kanilang ginagawa nila ngayon, sa crackdown na ginagawa sa Pogo, sa mga illegal foreigner tulad ng Chinese. Ngayon, naglalabasan na, di ba? Kaya papanalangin natin sila. Kaya sa aming prayer meeting, minsan, nagbasa kami ng balita, may mga death threat na sila. So sa atin, relax-relax lang tayo dito. Dapat meron ho tayong pakialam sa bansa natin. At napakasarap ho kung yung ating leader ng bansa ay sumusuporta ng gawain ng nagbibigay karangalan sa Diyos na itinatanghal ang salita ng Diyos. Eh, tignan natin ano, ito yung patunay na talagang nagbalik loob sila. Ang unang ginawa nila, bukod sa pagtatayo ng templo, ay pagtatanghal sa kautusan ng Diyos. Mababasa natin sa Ezra, ay sa Nehemiah chapter 8, verse 2. Again, naalala nyo, last week sinabi natin, ang Ezra at Nehemiah ay isang aklat lang po siya. Kaya dito kukuha tayo sa Nehemiah. Kaya't ng unang araw ng 7th buwan, kinuha ni Ezra ang aklat. Ano po yung aklat? Nung panahon na ito, ang aklat na ginagamit pa lamang nila yung tinatawag na Torah or Torah. Yung Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, dahil hindi pa naman nabubuo yung ibang mga prophets dito, although may kopya na sila, pero yun yung tinutukoy dito.
Dinala niya ito sa kapulungan, binubuo ng mga lalaki, babae at mga batang may sapat ng gulang at pangunawa. Mula sa pagsikat ng araw hanggang sa katanghaliang tapat, binasa niya ang kautusan sa harap ng mga taong natitipon sa liwasang bayan sa harap ng pintuan ng tubig. Ang lahat ay nakikinig ng mabuti. Grabe. Kaya-kaya natin mag-worship service mula umaga <laughs> hanggang hapon. <laughs> Ganun ho yung ginagawa nila. Nagbabasa sila, nagpupuri sila mula umaga hanggang hapon. Sobrang na-miss nila yung Word of God. Kasi matagal na panahon binaliwala nila yung kautusan ng Diyos. Pero ang unang-unang ginawa nila Ezra, ito, basahin natin to. Kailangan nating pag-aralan. And imagine, wala akong microphone nung unang panahon. Siguro pinapaos na sila Ezra tapos palitan siguro sila ng mga pare. Di ko alam kung paano nila binasa to, kung sabay-sabay ba sila nagbabasa para makarating hanggang sa dulo. Pero ang hamon ay buhay na buhay. Basahin, pag-aralan, makinig tayo. Yung salita ng Diyos ay kailangan nating pahalagahan. Magbalik loob tayo, italaga natin ang ating sarili sa pagpapahalaga ng salita ng Diyos. Again, dito pa ho, sa mga susunod na talata, mula sa verse 6 and 8. Purihin si Yahweh ang dakilang Diyos, sabi ni Ezra. Itinaas naman ng mga tao ang kanilang mga kamay at sumagot, Amen, Amen. Nagsiyuko rin sila at sumamba kay Yahweh. Makikita natin dito, magtayo po ay nagpapahalaga sa salita ng Diyos. Ang isa sa magiging resulta niyan, matututo kang sumamba sa Panginoong Diyos. Kasi mababasa mo eh, God deserves our worship. Ah, ganito pala si God, mapagpatawad siya, mamahal niya, gusto niya tayong pagpalain. Karapat dapat lang siyang sambahin. Verse 7, pagkatapos tumayo ang mga tao at ang kautos ay ipinaliwanag sa kanila ng mga Levitang sina Jeshua, Bani, Serebias, Jamin, Akub, iba't iba pa mga pangalan. At sabi sa verse 8, binasa nila ang kautusan ng Diyos at isinalin ito sa kanilang wika at ipinaliwanag ito upang maunawaan ng mga tao. Bakit ito kailangang isalin sa kanilang wika? Kasi nung panahon na ito, nakatira na sila, 'di ba, sa Persia? At iba ang salita nun. Mga Aramaic, Persian, iba-iba yung salita. Pero sila, yung kanilang text, yung tinatawag na Masoretic text, ay Hebrew. So, marahil sa ang iba sa kanila, baka hindi na marunong mag-Hebrew, kailangan isalin. At pagkatapos, kailangan ipaliwanag. Bakit? Upang maunawaan. Kaya napakahalaga ho na tayo ay nag-aaral ng salita ng Panginoong Diyos. At sa mga susunod na mga buwan, meron tayong mga discipleship lessons. Sana ho tayo ay makiisa. Sisimulan natin sa September. Again, katapikin mo yung katabi mo.
Sabi mo, kapatid, sama ka, sama ka sa pag-aaral natin ng Biblia. Yan. Pag umabsent yan, tandaan nyo yan ha. Pag umabsent yan, pingutin nyo. <laughs> Joke lang. <laughs> So, kailangan ho natin, ito po ay responsibilidad natin. Ito ay dapat na gawin natin. Kasi hindi ho talaga tayo lalago kapag tayo ay hindi nagpapahalaga sa salita ng Panginoong Diyos. And ito pa po, no, sa verse 18 ng Nehemiah chapter 8, ang aklat ng kautusan ay binabasa araw-araw mula sa unang araw hanggang katapusan. 7 araw silang nagpista. Ito, yung celebration patungkol sa salita ng Panginoong Diyos. Yung pinakamalapit nito yung January. Di ba? Alam natin, Bible Month. Sineselebrate natin. Sa kanila meron din silang celebration. Meron kasi silang pista, di ba, na sineselebrate. At isa nga ho dito, yung mga tolda. Hindi titira sila sa tolda, hindi sa bahay nila. Magtatayo sila ng tent. And then dito, sila ay nagbabasa ng salita ng Panginoong Diyos, ng kautusan. Nagtitipon-tipon sila. Bagamat ang hamon ho sa atin, ang pagbabasa ng Biblia ay hindi lamang ho tuwing January, kundi araw-araw. Kaya again, ang challenge ho kanina, kung kabilang ka sa mga kapamuso na sa palagay mo, direct to the point na tayo, tamad ka magbasa ng salita ng Panginoong Diyos. Para sa iyo to. Kung sa palagay mo, kabilang ka dito, na wala kang oras sa pagbabasa ng salita ng Panginoong Diyos, para sa iyo to. Actually, para sa ating lahat to. Whether tinatamad ka or masipag ka. Kasi ang hamon dito ay hindi lamang magbasa. Balikan natin yung sabi sa Ezra chapter 7 verse 10. Ezra had set his heart to study the law of the Lord, pag-aralan, para ano? To apply, to practice, to obey. At pangatlo, para maituro. Magbalik loob ho tayo sa ating Panginoong Diyos. Naririto tayo, maaring present tayo, but the challenge, italaga nating muli ang ating sarili sa pagpapahalaga sa kanyang salita. Para ho sa ating lahat ang hamon na ito ni Ezra. Pangalawa hong pagtatalaga na kailangan natin gawin. Basahin natin muli. 1, 2, 3, go! Yun. Ito ho yung naging hamon sa kanila. Binasa nila ang salita ng Diyos, ang kautusan ng Diyos, ang mga tuntunin ng Diyos. At na-realize nila, sumuway sila.
Kaya sila pinarusahan, kaya sila pinatapon sa Babylonia dahil hindi sila sumunod sa mga tuntunin ng Panginoong Diyos. Pero dito sa pagbabalik nila sa lupain nila sa Jerusalem, itinalaga nila muli ang kanilang sarili sa pagsunod sa tuntunin at kautusan ng Diyos. At ito po ang hamon din sa atin ngayon. Sabi dito sa Nehemiah chapter 9 verses 1 to 3, noong ika-24 na araw ng buwan ding iyon, nagtipon ang mga Israelita upang mag-ayuno. Nagsuot sila ng damit panluksa at naglagay ng abo sa kanilang ulo upang ipahayag ang pagsisisi sa kanilang mga kasalanan. After reading the Word of God, after reading the Law of God, na-realize nila malaki talaga yung pagkakasala natin sa Panginoong Diyos. Actually, yung iba, may narinig na akong ganito eh. Kaya minsan ayaw nilang magbasa ng Bible kasi alam nilang lalo sila masisermonan. Kumbaga alam na nilang, halimbawa, alam niya nga bawal makiapid. Ayokong basahin yan kasi alam ko meron mababasa ko yan. Alam, gets nyo? Alam niyo nang bawal, pero dahil susuportahan pa lalo, lalo kang makukonvict, iniiwasan mo na. May mga ganong tao eh, di ba? Minsan na ayaw nilang basahin kasi tatamaan sila. Pero dito, tinamaan sila, hindi nila iniwasan. Ano yung naging tugon? Nagsisi. Kaya ho napakahalaga nagbabasa tayo ng salita ng Panginoong Diyos to remind us, baka mamaya meron tayong nagagawa na hindi na pala kaaya-aya sa Panginoong Diyos. And the moment that we read that, we encounter that, ang magiging tugon natin, magsisi tayo. Sabi ho dito sa susunod na talata, sa verse 3, nanatili silang nakatayo sa kanilang kinaroroonan sa loob ng 3 oras, samantalang binabasa sa kanila ang kautusan ni Yahweh na kanilang Diyos. Pagkatapos 3 oras din silang nagpahayag ng kanilang mga kasalanan at sumamba kay Yahweh na kanilang Diyos. Nagpahayag sila ng kasalanan kay Yahweh. Diba? Hindi natin kailangan ng butas-butas na ganito. Tapos kinoconfess ko po yung kasalanan ko po. Di ba? Pupunta tayo, di ba? Ngayon may prayer cubicle. Wala naman ho tayong mga butas-butas dyan na ano, pader eh. So you can communicate to God. You can confess face to face kay Lord. Lord, nagkasala ako. Ayan, gamitin natin ang ating cubicle para makapanalangin. At pagkatapos nilang humingi ng tawad, ipahayag yung kanilang kasalanan, ito yung naging resulta. Sumamba sila kay Yahweh. Nakikita natin ano, yung pagsamba sa Diyos ay hindi nawawala.
Hindi naunawaan nila. The spirit of Ezra is about worshiping God. Kaya tinayo ang templo to worship God. Kaya bumalik sila sa salita ng Diyos to understand why we need to worship God. Bakit sila nagsisisi sa kanilang mga kasalanan? To worship God. Kasi pag may kasalanan tayo, we cannot worship God. Hindi maririnig yung ating mga panalangin sapagkat yung mga kasalanan natin siya'y nagiging dahilan upang tayo malayo at hindi madinig yung ating mga panalangin. Naiintindihan nila. Napakahalaga. Lahat yan konektado. Ang pinaka-purpose, to worship God, to communicate to God. And then, verses 28 to 29, nagkaroon ho ng panalangin. Sila Nehemiah, sila Ezra. Itong tinatawag na historical prayer. Ano yung historical prayer? Yung binabalikan nila yung nakaraan. Kayo po ang Diyos, tatapat. Tinawag niyo sila Abraham at sila'y pinagpala. Pinarami niyo ang aming lahi, binigyan niyo kami ng lupain na ganito, dinala niyo kami dito. Kayo ay naging tapat, kami nagkakasala. Pag kami ay nagkasala, lumalapit kami, kami ay inyong pinapatawad. Nagigets yung historical? Binabalikan yung kasaysayan. That's the good reminder. Para remind tayo, may remind natin yung ating sarili. Ganun pala kabuti ang Panginoong Diyos. Minsan kasi nakakalimutan na natin yung the goodness of God. Kasi nakikita na lang natin yung present situation. Minsan nakakalimutan natin kung gaano kabuti ang ating Panginoong Diyos dati. Kasi sa sobrang sama ng sitwasyon natin ngayon. Yung kanina, yung shinare, di ba? Ang ganda, ang ganda ng testimony kanina eh. Na habang nag-worship, biglang may tumawag. Magandang alalahanin yun palagi, di ba, ni Eileen? Pag tayo din mismo, pag dumating tayo sa punto ng matinding pagsubok, balikan natin yung patotoo. Hindi, pagpapalain din ako, tutulungan din ako ng Panginoong Diyos. Yun yung historical prayer. Merong palang, may maganda rin palang pagiging historical. Kasi sabi nila, ang mga, ewan ko, sabi nila, no offense ang mga babae daw, historical. Sa mga mag-asawa. Tama ba yun? Yung napag-usapan nyo na, bati na kayo, after 10 years, mula na naman sa baol, binungkal na naman. Oh, di ba pinatawad mo na ako dyan? Yun yung masamang historical, ano? Pero merong mabuting historical pag binabalikan natin ang kabutihan ng Panginoong Diyos. Kahit yung kabutihan ng ating kapwa. Naalala ko nung minsan kausap ni Mrs. Kau yung bata. Hindi ka namang masamang bata, kilala kita eh. Di ba? Binabalikan yung mabuti. Nare-reinforce. Ah, nga, no, ganito ako dati, ito yung identity ko dati. Ganun din yung magandang historical. Balikan natin. At ito po, historical prayer. Ano yung panalangin? Ngunit, nang ang buhay nila ay naging matiwasay, Tinutukoy po yung mga Israelita. Muli silang nagkasala laban sa iyo, kaya't pinabayaan mo silang muli matalo ng kaaway. Ngunit kapag sila'y muling nagsisi at humingi ng tulong, pinapakinggan mo sila mula sa langit at paulit-ulit mong silang iniligtas sapagkat ikaw ay mahabagin. Binabalikan nila Nehemiah. Ganito kabuti ang Panginoong Diyos. Yung cycle of sin. Diba, paulit-ulit yung pagkakasala, pero paulit-ulit din yung pagpapatawad ng Panginoong Diyos. Kaso nga lang, meron ho talagang punto na hindi ka na matuto, kailangan ka talagang paluin na. Kaya sila'y pinala. Kaya huwag natin sasagarin yung grace ng Diyos. Mapagpatawad naman ng Panginoong Diyos. Yes, mapagpatawad, pero yung consequences of sin, mararanasan pa rin natin. At ito po yung naranasan nila. Then, verse 29, binabalaan mo silang manumbalik sa iyong kautusan, ngunit sa kanila'y kapalaluan, lalo nilang nilabag ito. Kahit na ang kautusan mo ay nagbibigay buhay, sa katigasan ng kanilang ulo'y sinuway nila iyon. Nagpadala ang Panginoong Diyos ng mga propeta. Bakit? Kasi established na dito yung kanilang law. Yung Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, established na ito nung panahon na ito. Pero, dahil nga siguro hindi na nila pinapahalaga ng salita ng Diyos, hindi na nila binabalikan yan, nagpadala siya ng mga propeta. Supposed to be, yung mga pari nung panahon na ito, sila dapat yung mangunguna. Pero even yung mga pari nung panahon na ito, naging corrupt na rin sila. Nagpadala ang Diyos ng mga propeta. But kahit na nagpadala ng propeta to remind them, magbalik loob kayo sa Diyos, naging matigas pa rin ang ulo. At yun yung naranasan nila, yun yung binabalikan nila. Lord, matigas talaga ulo namin. We deserve namin ito. Pero lumalapit kami sa iyo kasi ayon sa kasaysayan, mapagpatawad ka talaga. Kailangan ho nating bumalik sa Diyos. The moment na tayo dumating sa punto ng buhay mo, na paulit-ulit kang bumabagsak, paulit-ulit din tayong lalapit sa Panginoong Diyos. Gayunman, yung warning, the consequences of sin, ay laging naririyan. Kaya wag ho nating aabusuhin ang tinatawag na biyaya ng Diyos. At dito ho, sa Nehemiah chapter 10, verses 28 and 29. Kami, ang sambayanang Israel, ang mga pari, mga Levita, mga bantay pintuan, mga mang-aawit at mga manggagawa sa templo, at ang lahat ng iba pang lumayo sa mga dayuhang naninirahan sa aming lupain bilang pagsunod sa kautusan ng Diyos, at pati aming mga asawa at aming mga anak na lalaki at babae na pawang mga may sapat na pag-iisip, halos lahat sila. Ano yung sabi nila? Ay nanunumpa kasama ng aming mga pinuno at nangangakong tutuparin ang buong kautusan na ibinigay ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang lingkod na si Moises. Susundin namin ang lahat ng tuntunin at utos ng Diyos naming si Yahweh.
Ito po ang hamon ng EZRA campaign. Muling pagtatalaga ng ating sarili sa pagsunod sa tuntunin at kautusan ng Diyos. Kaya tatanungin natin ng sarili natin, masunurin ba ako sa Diyos? Sinusunod ko ba ang instruction ng Lord? Ang panuntunan, ang tuntunin at kautusan ng Panginoong Diyos, sinusunod ko ba? Marahil marami sa ating magsasabi, bumabagsak tayo. This is for all of us. Wala akong perpekto sa atin. Tayong lahat at even me, kasama ho dito na dapat talaga itinatalaga natin ang ating sarili araw-araw sa Panginoong Diyos. Italaga natin muli nating italaga ang ating sarili sa pagpapahalaga sa Kanyang salita. Muli nating italaga ang ating sarili na susunod na sa Kanyang tuntunin at kautusan. Ito yung ginawa nila pagkatapos nilang maunawaan ng kanilang kasalanan, pagkatapos nilang magsisi. Ang resulta, pagsunod. Baliwala ang pagsisisi kung wala hong pagbabago. Sapagkat yun po ang ibig sabihin ng pagsisisi. Change of mind. At pag nabago ang mind, nabago ang heart, ang resulta, magbabago din ang life. Kaya kailangan merong aplikasyon. Kailangan nating sumunod sa kautusan at tuntunin ng Diyos, italaga natin ang ating sarili. At bilang conclusion, basahin natin. 1, 2, 3, go! Yan. Ito po yung hamon sa atin ng EZRA campaign. Yes, active tayo. Wala tayong absent. At minsan may nagsasabi pa nga minsan yung devotion para lang maitawid na lang. Pero ito yung hamon ng EZRA campaign. Muling magtalaga sa Diyos at ibalik ang init ng unang pag-ibig. Sabi ko sa Revelation chapter 2 verse 4, nagtatampo si Lord Jesus Christ sa isa sa mga churches. Sabi dito, subalit, may isang bagay na ayaw ko sa iyo. Iniwan mo na ang pag-ibig mo noong una. Alalahanin natin kung gaano natin kamahal ang Lord noong unang panahon, nung bago pa lamang tayong Kristiyano. Nung unang panahon na ayaw nating umabsent, na ayaw nating malate. Pero ngayon, pagpakaramdam mo, okay lang malate. God is gracious naman. May tinatawag ng ano eh, yung, di ba, yung grace time, yung grace period.
Si God pa kaya? Pag ganun na ho yung nararamdaman natin, nasa isip natin, nako, para ho sa atin to. Ibalik natin yung init nung first love. At dito ho, si Pastor Al Termulo, naintindihan niya ito eh. Kaya nag-compose siya ng isang kanta. Kilala niyo po ba si Al Termulo? Di niyo kilala, no? Ako din eh. Kahapon ko lang nakilala actually. Pero ang kilala natin, yung kumanta ng kanta niya. Ito po yung kanta. Dati-rati. Gets nyo na? Pag narinig natin yung kantang yon, ang unang-unang iniisip na marami, pag-ibig sa kapwa. Mali. Para ho sa Panginoong Diyos yung awiting ito. Actually, dito sa unang linya, parang si Lord yung nagsasalita. Sa dulo, yung tao na. Ang punto dito, ang story dito, namimiss na ni Lord yung first love mo. At ito yung mensahe ng kantang Gaya ng Dati. Pastor po yung nag-compose nito. At yung point of view nito, yung sabi nga nila, POV, hindi ho point of view ng tao. Point of view ng Diyos. Tingnan natin yung mga linya. Hindi ko yata nailagay dito eh. Dati-rati, laman ng puso mo ay ang pangalan ko. Ano kasunod? Lagi ako sa isip mo. Ang ganda pala ng ibig sabihin nito. Pero nung una ko narinig to, nung bata pa ako, akala ko, ano eh, love song eh. Romantic song. Yung pala, isang kanta na namimiss na ni Lord, yung first love mo. Sabi pa sa susunod, dati-rati, inaawitan pa, labi ay may ngiti, mga matay nagniningning. Di ba? Pumapasok ka sa church, excited ka, nagniningning yung mata mo, para kang anime. Ting! Kumikislap yung mata mo. Dahil gustong-gusto mong maranasan ng Panginoon. Pero ito ang tampo ng Diyos. Ngunit ngayon, nagbago ka. Sunod. Nasaan na ang init ng pagsinta? Pangako mo'y hindi magwawakas. Ang ganda pala ng kanta na ito. Siguro kabilang din tayo dito na nangako na sa Panginoong Diyos. Pero, hindi natin tinupad.
Nasaan na
You know, oh, mayroon ng backup ano ah.
init ng
May audio pa tayo, no? Ang ganda ho ng ano.
pangako mo'y hindi magwawakas.
Kaya ito, pag mapapakinggan ho natin yung kantang ito, ituwid natin yung pag-understanding natin.
Noon sa iyong
Ang point of view nito, inaawitan ka ng Lord. Namimiss ka na ni Lord. Bumalik ka na sa akin.
Yung unang pag-ibig, iparamdam mo sa akin. Yun po yung tingin dito. Tapos sabi pa dito, yan, ito po yun, tutuloy ko yung sa pinakadulo na. Sabi dito sa pinakadulo, di mo alam, ako'y nasasaktan sa di pagpansin sa aking, pataas ito, di ba? Pagmamahal, lumapit ka at ako'y naghihintay. Nasasaktan si Lord. Ibalik natin yung first love natin kay Lord, nasasaktan siya. Ito na lang, tayo na lang, sa point of view natin. Di ba ang sakit-sakit, yung crush mo, hindi kanya crush. Yung crush mo walang oras sa iyo. Crush pa lang yon. Si Lord, hindi ka lang niya crush. Love ka ni Lord. Pag nagmamahal ka, gusto mo lagi may oras ka para sa Kanya. Pag nagmamahal ka, gusto mo laging kasama siya. Dito naalala ko nga, no, meron tayong kasama dito OFW. Siguro miss na miss niya yung kanyang asawa. Excited umuwi lagi eh. Di ko na babanggitin ng pangalan. Hello. Oh, nandiyan siya. Hindi, alam ko yan. Meron tayong mga OFW dito. Yung mga babae na naiiwan dito, yung mga lalaki na nag-abroad. Di ba yung miss na miss niyo yung asawa niyo, gusto niyo laging makasama. At si Lord, wala hong makakatalo sa pagmamahal ng Lord. Miss na miss ka na niya. Ang gusto niya, ibalik mo yung first love. Yung tamis, yung init ng unang pag-ibig. Kaya nung naunawaan, nung tumatanggap nung awitin, ito yung pinakadulo. Point of view na ito nung Kristiyano. Panginoon, ako'y nabulag ng magdaraya mundo. Ako ay patawarin mo mula ngayon. Ang buhay kong ito'y iaalay sa iyo. Gamitin mo ako gaya ng dati. Ang ganda pala nung kanta na ito. Kaya pag tayo ho dumating ho sa punto ng buhay natin, no, parang nanghihina tayo, maganda ho awitin to. Kasi ang point of view nito, si Lord, namimiss ka na niya. At ang ating tugon, humingi tayo ng tawad sa Diyos, magbalik loob tayo. The Spirit of EZRA Campaign, muling italaga ang ating mga sarili. Tayo pong lahat ay tumayo. Awitin natin yung I Need Revival.
Ang ganda pala nung hamon ng EZRA campaign sa atin, ano? At ito po ay hindi lamang ho patungkol sa mga backsliders, kundi para ho sa ating lahat na lumilimot na sa kanyang salita, na binabaliwala na ang pagsunod sa kanyang kautusan. Ang hamon ho ng EZRA campaign ay para sa ating lahat. Magbalik loob tayo sa Diyos, italaga natin ang ating mga sarili para sa Kanya. We need revival, Lord God, in the name of Jesus. Oh Lord, you are touching our hearts right now. Holy Spirit, we need revival.